Cebu Archbishop Jose Palma, pinangunahan po ang misa sa Linggo ng Palaspas sa Metropolitan Cathedral kahapon. Alamin natin ang balita niya mula kay Decemay Padilla na Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo!
Joel Melos, pagsisimula ng Semana Santa kahapon sa Palm Sunday o Linggo ng Palaspas, pinangunahan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang banal na misa sa Cebu Metropolitan Cathedral. Sa kanyang homily, sinabi ni Archbishop Palma na tulad ng mga taga-Jerusalem, masaya tayong sumunod kay Jesucristo sa panahon ng kaligayahan at kung handa rin ba tayong sumunod kay Jesus sa panahon ng pagsubok at kahirapan. Kaya tumaas ang Arsobispo na sana ay laging handa sa pagsunod kay Jesucristo ang mga Katoliko sa maayos man o hindi magandang kalagayan. Hinakayat din ni Archbishop Palma ang mga Katoliko na gunitain ng Semana Santa sa pamamagitan ng pagninilay-nilay ng pagmamahal at sakripisyo ni Jesus sa halip na magbakasyon o mamasyal. Ayon sa Roman Catholic Archdiocese of Cebu na bago ang misa ay ginawa ang pagbendisyon ng mga palaspas. Ako si Justin May Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Super Radyo!